Mga kalasa dito na tayo. Naglo-load na po ang mga workers natin. Ganito na yung status natin kung sila mga tapos sila. Lipat natin sa update ko kayo mamaya mga kalasa. Mga construction worker. So ayan na yung 1.5. Okay. Kaya po ang actual na 31.5 meters ito. So bali ito.
Anong pagitan nito para malagyan namin na
990. 9 meters.
9 meters, 9 meters.
On 4 9 meters, 9 meters.
Para doon na lang kami maglagay ng ano.
Pero pupunta muna ako sa PEO para ma-discuss yung regarding nga dito kasi napakalaki ng space eh, 8.8 meters.
Di pa naman nakapix daw.
Oo, sige, sige. I-ano na lang natin.
Para makita lang nila, di ba? Kasi hindi, wala silang re-reject eh, kung wala silang makita ang layout namin.
From doon sa existing na school, nag-offset kami ng 5 meters. Then after that, kinuha namin yung 31.5 meters mula naman sa 5 meters offset. So yun yung nakita namin.
Tali mo. Kada 9 meters. Baka kulangin ka dyan. Ay, tatlo lang.
So yun mga kalasa, inaano natin yung mga naputol natin ng puno ng mangga para ma-pull out natin at madala sa kabilang area dun sa pinagtatapunan natin ng mga puno at saka stockpile ng mga excavated soil. So yan, dumating na rin yung mga pipe natin para sa gagamitin natin pang frame scaffolding. So update ko na lang kayo mga kalasa. Maraming salamat sa inyo.
Mr. Sergs underscore Kalasa TV.